Tayo ay nagluluto, mga kabosyan, ng gizzard. Liver gizzard. So, ito ay ang garlic, ginger, and red onion, mantika, and tuyo. Ito yung ating mga sangkap. Asin, Magic Sarap, tuyo, at saka vinegar. So, pagkatapos, haluin na natin, ilagay na natin yung liver. Yan. Kasama na yung gizzard. Diba? Napapansin nyo, laging gizzard yung niluto ni Bozstian kasi favorite ni Bozstian yung gizzard. Or ito ay parang bituka yata to. Hindi ko alam. Bituka ba to? Yan. Pagkatapos natin yan nilagay, anong gagawin natin? Siyempre, i-mekos-mekos. Mekos natin yan. So, ito ay may ginger na, may garlic, at saka may red onion. Mga kabos yan. Salamat, salamat. So, hintayin natin na kumulo at saka magiging fried na siya. So, palakasan natin ng apoy. So, pagkatapos, takpan. Tapos, hintayin natin na kumulo, mga kabos. Buksan na natin kasi kulo na. Yan, ganda ng kulo. So, pagkatapos, mikos-mekos. Yan. Make sure na maluluto yung liver kahit sabihin natin madali. Kasi kung minsan, madugo-dugo. So, make sure na maluto. So, gagawin natin tong creamy, yung ating adobo. So, parang ano na din siya. Afritada o mechado or whatever. Basta adobong ano natin. Creamy. Homemade by Bozstian. So, yan. So, ito ilalagay natin mamaya. Yan. Tinanggal ko ito. Hulaan nyo kung ano to ilalagay ni Bozstian mamaya. Okay? So, lagyan na natin ng white vinegar. So, pagkatapos, imekos-mekos. So, parang humina na yung kulo kasi may vinegar na. So, takpan ulit. Hintayin na kumulo. Buksan. Yan. Takpan. Lagyan ng Knorr cubes.
So, lagyan na natin ng condense. Pagkatapos, mekos-mekos. So, ito yan. Diba? So, now it's time to plating. Tapos, lagyan na natin ng decoration para matapos na. So, okay na yan, mga kabosyan. With the perfect sauce. Again, maraming maraming salamat, mga kabosyan. Salamat.